Kumusta mga idol tropa? Welcome pong muli sa ating channel. Ang video na ito ay patungkol pa rin po sa kung paanong gawing keyless ang disusing motor. Ito naman po ay para sa dalawang wire ng ignition switch o yung tinatawag na battery operated. Yung nauna pong video, yun po ay may apat na wire ang ignition switch at yun po ay primary type. At ito naman ay para sa dalawang wire ng ignition switch or ang tinatawag na battery operated. Mga idol tropa, hindi natin to aktual na ilalagay sa motor. Pero madali lang itong sundan mga idol dahil gagamit din tayo dito ng ignition switch na dalawa ang wire. At mas madali itong ikabit dahil isang relay lang ang kailangan. Ayan, bale ang gagamitin natin dito ay battery ignition switch na pang battery operated, yung dalawa ang wire. four pins horn relay na nilagyan na ng wire lahat ng pins. Module L E D, yung kulay red kung saan yan ang gagawin nating indicator. At ang L E D controller with remote. Okay mga idol. Mga idol, kung ang motor po ay Honda, China Bikes, Yamaha at Suzuki, ang red wire na nasa ignition switch, ito po yung wire na galing sa fuse kung saan nakakabit naman yan sa positive terminal ng battery. At ito naman ay kulay white kapag ang motor naman ay Kawasaki. At ang isang wire ng ignition switch, ito naman ang tinatawag na accessories wire. Ang Kawasaki at ang Yamaha, parehong brown ang accessories wire. Suzuki, orange wire. Honda at China Bikes, kulay black ang accessories wire. Ayan mga idol, ang red wire na galing sa ating ignition switch ay nakakabit na ito sa fuse kung saan nakakabit naman diretso sa positive terminal ng battery. At ito naman isang wire ng ating ignition switch. Ito naman ang accessories wire mga idol. Dito naman natin ilalagay ang positive wire ng L E D na siyang magiging indicator at palatandaan natin na kapag ito ay nakailaw, ibig sabihin naka-switch on ang ating ignition switch. At ang ground wire naman ng L E D ay ilalagay natin ito sa ground ng battery or ground terminal ng battery. Ayan mga idol. Ayan, subukan natin kung iilaw ang ating L E D indicator. Ayan. Kapag umilaw mga idol, ibig sabihin naka-switch on ang ating ignition switch.
Ngayon dito naman tayo sa L E D controller mga idol. Dito sa side ng L E D controller, itong may nakasulat na L E D. Ayan mga idol. May dalawang wire mga idol, red and black wire. Red wire ay mapupunta sa number eighty-six ng horn relay at ang black wire naman ay mapupunta sa pin number eighty-five ng horn relay. Ayan, dito sa horn relay mga idol, four pins horn relay. Lahat ng pin ay nilagyan na ng wire. Ayan, pin number eighty-five, eighty-six, number eighty-seven at number thirty. Okay, at dito sa pin number eighty-five, ikakabit natin dito ang black wire na galing sa L E D controller, yung part or yung side na may nakasulat na L E D. Wire na galing sa pin number eighty-five ng horn relay, ikakabit natin sa black wire. Okay? At ito namang red wire ay ikakabit naman natin ito sa wire na galing sa pin number eighty-six ng four pins horn relay. Yan mga idol, naikabit na natin yung dalawang wire na galing sa L E D controller, kung saan ito yung side na may nakasulat na L E D. Ang black wire ay ikinabit natin sa number eighty-five ng horn relay at ang red wire naman ay kinabit natin sa number eighty-six ng horn relay. Okay. Ngayon dito naman tayo sa kabilang side ng L E D controller. Black wire mga idol tropa, ikakabit natin ito sa ground. Ayan. At dito naman sa red wire ng ating L E D controller, kakabit naman natin ito sa red wire. Saan ito yung wire na galing sa positive terminal ng battery at dumaan naman sa fuse. Ayan mga idol. Ayan, at naikabit na natin lahat ng wire na galing sa L E D controller. Okay mga idol tropa. Ngayon dalawang wire na lang ang kailangan nating ikabit, kung saan ito yung wire na galing sa pin number thirty at pin number eighty-seven ng horn relay. Wire na galing sa pin number thirty, ikakabit natin ito sa positive wire, kung saan ito yung wire na galing sa fuse. Ayan mga idol. Ito yung red wire mga idol. Ngayon, isang wire na lang ang natitira mga idol, kung saan ito yung wire na galing sa pin number eighty-seven ng horn relay. At ito naman ay kakabit natin sa accessories wire.
Ayan mga idol, wire na galing sa pin number eighty-seven ng horn relay, ikakabit natin sa accessories wire. Ngayon mga idol ay pareho nating maaaring gamitin ang susi at ang remote. Pwedeng i-on and off sa ating remote at pwede ring i-on and off na gamit ang susi. Ayan mga idol tropa, kung okay na sa'yo na ganito, gumagana pareho, pwedeng sa susi, pwedeng sa remote, ito na po yon. At kung gusto nyo naman na keyless at hindi na natin pagaganahin ang susi, ay i-disconnect lamang natin ang isa sa dalawang wire na patungo sa ignition switch. Katulad nito mga idol tropa, hinugot ko ang accessories wire na papunta sa ignition switch. At siguraduhin lamang natin na magkadikit pa rin ang accessories wire na papunta sa harness at ang wire na galing sa pin number eighty-seven ng horn relay. Ayan mga idol tropa. Subukan uli natin sa remote mga idol. Ayan. At dahil putol na ang koneksyon ng accessories wire mula sa ignition switch patungo sa harness, ay hindi na ito gagana. Ayan mga idol tropa, sana nasundan nyo po. At dito naman sa remote mga idol, sakaling magkamali kayo ng pindot, halimbawa ganito mga idol. Ayan, dapat naka-steady lang ang ilaw na yan. At napindot nyo ang isang button, ayan, at biglang nag-blink mga idol. Ayan, katulad yan. Pindutin lamang po ang green button na yan mga idol at okay na uli. Ang red button ay para i-on and off ang power ng ating motor. Ayan mga idol tropa, maraming salamat po sa inyong panunood at sana may natutunan kayo sa video na ito. Like and subscribe na lamang po mga idol tropa sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito. L E D controller with remote, nabili ko lamang po ito sa Shopee.